Aries, paano manligaw, maging confident, diretso, at adventurous. Mahilig sila sa mga taong may tapang at kusang gumagawa ng hakbang. Paano magpaligaw, ipakita mong magagawa mong sumabay sa energy nila. Maging spontaneous, game sa mga lakad, at huwag boring. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Taurus, paano manligaw, daanan sa consistency at comfort. Mahilig sila sa simple pero sincere na effort. Pwedeng luto, regalo, o maagang good morning texts. Paano magpaligaw, ipakita mong loyal ka at marunong magpahalaga. Slowly but surely ang peg nila, kaya wag madaliin. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gemini, paano manligaw, daanan sa usapan. Intellectual flirting ang kiliti nila, kaya dapat witty, curious, at palaging may bagong pakulo. Paano magpaligaw, ipakita mong open-minded ka at masarap kausap. Maging unpredictable in a fun way. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Cancer, paano manligaw, paibigan mo sila sa emotional security. Ipakita mong maaalaga ka, sincere, at kaya mong intindihin ang mood swings nila. Paano magpaligaw, be open about your feelings. Mahilig sila sa mga taong marunong magmahal at handang makinig. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Leo, paano manligaw, ipafeel mong sila ang bida. Bigyan ng sincere compliments, sorpresa, at ipakita mong proud kang kasama sila. Paano magpaligaw, ipakita mong supportive ka sa dreams nila. Give attention, pero wag sobra, dapat may sariling glow ka rin. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Virgo, paano manligaw, daanan sa diskarte at pagiging responsable. Ipakita mong may plano ka sa buhay at marunong ka sa detalye. Paano magpaligaw, be patient. Hindi sila madaling ma-in love, pero pag nakita nilang totoo ka, susuko rin yan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Libra, paano manligaw, be romantic and charming. Mahilig sila sa sweet gestures at sa maayos na usapan. Aesthetics matter, maging presentable. Paano magpaligaw, ipakita mong gentleman o classy ka. Marunong makisama, magaling makitungo, plus points yan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Scorpio, paano manligaw, daanan sa mystery at intensity. Maging tapat, loyal, at ipakita mong totoo kang tao. Paano magpaligaw, ipakita mong kaya mong i-handle ang lalim nila. Be trustworthy, dahil once magtiwala sila, todo bigay na. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Sagittarius, paano manligaw, maging masayahin, kalog, at open sa adventures. Mahilig sila sa mga taong free-spirited at walang masyadong drama. Paano magpaligaw, don't cage them. Hayaan silang mag-explore, pero iparamdam mong andyan ka lang, handang samahan sila saan man. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Capricorn, paano manligaw, ipakita mong seryoso ka at may direksyon. Ayaw nila ng paisi-isi lang. Effort at stability ang hanap nila. Paano magpaligaw, ipakita mong may ambisyon ka rin. Maging supportive sa goals nila at iparamdam mong partner in growth ka. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Aquarius, paano manligaw, daanan sa pagka-unique. Mahilig sila sa deep conversations at sa mga taong iba ang perspective sa buhay. Paano magpaligaw, be their friend first. Ipakita mong naiintindihan mo sila at hindi mo sila i-box. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Pisces, paano manligaw, maging romantic at sincere. Kahit simpleng tula, sulat, o kwento ng feelings mo, matutunaw sila. Paano magpaligaw, ipakita mong naniniwala ka sa pagmamahal. Be gentle, caring, and emotionally open. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.